Pinagalitan nga daw nila LeBron James at Anthony Davis itong kanilang rookie na si Dalton Knecht matapos nga ng kanyang ginawa. Pero bago yan ay pag-usapan muna nga natin ang grabing performance na ito nga ni Dalton para nga sa L A Lakers laban sa Grizzlies. Well, in the game ay meron nga siyang nineteen points at meron siyang three assists, dalawang rebound at isang steal. At ang maganda dito ay sobrang efficient niya ito ginawa. seven out of eight nga siya mga idol at hindi nga siya nagbintes from the three-point line, five out of five. At ginawa niya nga yung nineteen points and three assists niya mga idol in a critical time kung saan ang team ng L A Lakers desperately needs a score, needs a bucket dahil nga struggling ang team ng L A Lakers. At talaga nga namang to the rescue ito nga si Dalton. Kaya naman sinabi nga ni Coach J J Redick na ito nga daw si Dalton ang naging catalyst dito nga sa ginawa ng Lakers team na pag-comeback nga laban nga dito sa Memphis Grizzlies. Kumbaga siya ang rason mga idol kung bakit ang team ng L A Lakers ay naipanalo ang labang ito. Nang dahil matapos ng kanyang performance ay ginanahan na nga ang buong Lakers team at kasama na nga doon ang kanilang mga superstars na sila LeBron James at Anthony Davis. At matapos nun abay nag-take over na itong dalawang Lakers stars at dinala ang Grizzlies sa panalo. So definitely a big piece ito nga si Dalton sa kanilang ang panalo against the Memphis Grizzlies. Kumbaga siya ang nag-umpisa ng kanilang ang comeback. And then sa post-game interview naman neto ni Anthony Davis ay kanyang binulgar mga idol na pinagalitan nga daw nila itong si Dalton Knecht nang dahil sa kanyang ginawa sa loob ng court silang dalawa ni LeBron James. At yun mga idol ay dahil nga daw itong si Dalton last game was passing up shots. At actually dito rin against the Grizzlies ay meron ng mga moments na itong si Dalton ay hindi tumitira kung hindi ipinapasa ang bola. Kumbaga he is giving up shots na dapat niya ngang tinitake. At dyan nga nagalit daw itong si LeBron pati na rin si A D kay Dalton at pinagalitan daw siya. And well, mukhang itong pagsasabi ni LeBron James at pati na rin ni Anthony Davis dito kay Dalton Knecht last game pati na rin this game ay nagbunga nga ng maganda nang dahil ang naging performance niya ay kanyang career high at natulungan niya pa nga ang team ng L A Lakers na manalo. So ang pagpapagalit ni LeBron pati na rin ni A D ay hindi negatibo mga idol kung hindi positibo. Nang dahil binibigyan nga nila ng confidence itong ang kanilang rookie na keep on shooting kahit nga medyo struggle nga siya sa pag-uumpisa ng kanyang rookie year in the N B A. Nagbunga naman mga idol ng maganda ito ngang magandang ginawa ni LeBron James pati na rin ni Anthony Davis sa kanilang rookie. At ito na ata ang pag-uumpisa ng pagto-turn around ni Dalton Knecht mga idol ng kanyang bad start at off shooting start dito nga sa kanyang N B A career. So talagang kudos nga sa magandang pagpapakita ng leadership neto ni LeBron James pati na rin ni Anthony Davis at ang kanilang ang magandang naging dulot dito nga kay Dalton. Anyways mga idol, kayo ba? Ano bang masasabi nyo dito? Anong inyong opinion? Pati na rin ang opinion nyo patungkol sa naging performance neto nga ni Dalton Knecht against the Grizzlies. Komento nyo lamang yan mga idol sa ating comment section.